Mga kalolo, dinayo natin si Kabukid. Yung, uh, ayan oh, yan si Kabukid oh. Tumingin dito, dinayo natin dito sa teritoryo niya. Check natin yung mga ano niya, yung mga hayop niya rito. Ayan si Kabukid oh. Oh, ayan, Kabukid, ano, kumusta? Ayan oh, dinayo natin si Kabukid. Mga kalolo, dinayo natin si Kabukid oh, ayan oh. Ayan. Tingnan natin yung mga alaga niya rito. Tingnan natin yung mga alaga niya. Ayan oh. Ano, ito yung mga alaga ni Kabukid oh. Ayan oh, malalaki na oh. Ito, anim na piraso. Bili daw dito, six five ang isa. Ilang araw na to? Isang linggo na to. So ito. Ito naman kakatayin sa ano, sa kasal na ang inyong lingkod ay mag-aanak sa kasal kasama yung aking esposa. Ayan oh, ang lalaki ng baboy oh. Yan, handa lahat sa kasal yan.
Mm.
Ayan oh. Yan, handa lahat sa kasal. Oh. Grabe.
Pakainin ng
Paano nyo pinapataba yung mga baboy nyo? Pero usog. Paano ang pakain dyan?
ano, may feeds, may darak, maghalo.
Paano yung, paano yung pagkakain na kukungkungin yung taltagan?
Hindi, ilalagay diyan sa ano.
Ha? Kukungkungin yung taltagan pagkakain na?
Hindi ah, parang sa tanulong may ano, <laughs> taltagan.
<laughs> Yung kasalan po rito pagka kakain na, kukungkungin nila yung ano, yung uh, taltagan. Tong, tong. Tapos kaya mo yung mga tao rito sa bukid, papunta sa lugar mo. Kaya yung apat na baboy na yan, baka kulangin pa. <laughs> Baka kulangin pa. <laughs> Ayan. So ayan oh. Ayan oh, nakita nyo na yung uh, alaga ni Kabukid. Ayan oh. Yan yung esposa ni Kabukid oh. Ayan. Ayan. Right, tingnan natin iba. So ito naman yung kanyang mga manok. Ayan, yung mga manok, mga panabong yata ito, yan. Mga panabong oh. Ayan, panabong yan. Ayan, mga panabong. So yan oh, mga panabong ni, ayan oh. Magbi-breeding pala si Kabukid dito, magbi-breeding ng manok oh. Ayan oh. Dito naman sa kabila is yung mga itik. Itik ito, ayan oh, yung mga baluarte ng itik. Ito kasi pagka taniman, uh, nagtanim na sila ng sibuyas, kinukulong na nila yung mga ano nila, mga alaga. Kaya kanya-kanyang kulungan yung mga manok dito at saka mga itik. Meron pa rito Peking duck eh. Tingnan natin. Yung mga maliliit lang na ano, yun ang hindi nila inaano, kinukulong. So tingnan natin.
So ito yung mga alaga nilang mga bibi. Tsaka Peking duck. Ayun, yung dilawang tuka. Yung dilawang tuka. Ayun, yung dilawang tuka dyan is Peking duck. Yung dawang, yung daw ang pagkakaiba niya sa mga pato, yung Peking duck, dilaw ang tuka. Ayun, yung dilaw ang tuka nung isa. Tatlo daw yan eh. Nandun yung isa sa nakatago. So yun oh. Ayun, lawak ng bukid nila. Yan oh, merong uh, tractor si Kabukid dito. Ayan oh. Yan ang ginagamit nilang pansaka. Ayan, punta tayo doon sa bukid. Hindi kami. Sama ka. Punta tayo doon sa kabila. Hmm. Pupunta kami doon sa isa pang territory ni Kabukid. Pinasyalan natin si Kabukid. Follow na lang nyo yung channel niya na channel niya na ano, Agri Simpleng Buhay. Ayan. Agri Simpleng Buhay. Ayan o. Ayan o. Punta tayo doon sa uh, isang kubo nila. Ayan o. Dito, ito yung taniman ni Kabukid, itong sa kanan. Ayan o. Tinaman na nila ng sibuyas yan. Ayun yung bahay nila doon oh. Napapaligiran ng puno. Ayan oh. Ayan yung aking commander oh. Sumama. Mainit, sabi ko, sumama. Ayan. Dito yung sibuyas. Bagong tanim lang ito. Hindi pa lumalabas yung ano. Ilang araw pa lang tinaniman yan. So hindi pa lumalabas yung mga dahon niya. Ito raw, wag lang mauulan ng malakas. Mabubuhay yung sibuyas. So yan. Yan, lakad tayo dun, no? Lawak ng bukid dito. Itong left side niya, ayan, yan, yan. Kamunti ko nang makuha yan. Hindi lang kami, isang ektara yan eh. Hindi lang kami nagkasundo nung may-ari.
Ano man tubig?
Oo. Sinasala lang naman. Kaso, uh, hindi kami nagkasundo sa arrangement eh.
Kasi ano, basta hindi tayo nagkasundo. Medyo hindi ko nagustuhan yung arrangement kaya hindi ako pumayag. So, pasasaka sana sa atin yun. Yun, oh. Tanong ko sa tatan, tatamnan ko sana yan sibuyas. Kamukha nito. Kasi sibuyas, pag natsyempohan mo yung ano, yung harvest na mahal ang sibuyas, tiba, tiba ka. Kaya dito, unahan sila magtanim ng sibuyas. Ang problema, yung pagka kamukha nung nakaraan, di ba, biglang bumagyo. Bumagyo. Ayun, tinamaan yung Pangasinan. So ito, yung mga naunang nagtanim, nasira yung mga sibuyas nila. So ito, so far, hindi naman to na, ito, ito mukhang nakachempo to, yung sa utol ko, si Kabukid. Mukhang nakachempo, yan sa kanya to eh. Yung dinadaanan natin, pati yung kubo dyan sa kanila. Mm-mm. Si Kabukid kasi tumigil na sa Saudi. Nagsaka na lang. Kaya pakipalo na lang yung uh, channel niyang Agri Simpleng Buhay. Sa kapatid ko yan na si Atong, si Kabukid. Yan. Siyempre, huwag niyo rin kakalimutang ipalo yung Lolo's Backyard Loft T V sa YouTube. Pagdating naman sa F B, Lolo's Backyard T V. So ito, ito yung ano, yun, nabuwal ng bagyo yung puno ng mangga rito, sayang. Ang laki na ng ano nito eh. Ang laki na ng ano nito. Ang lalaki na ng puno. Bumubunga na ng maraming ano to eh. Marami na bumunga. Sayang. Nung nakaraan nakakuha pa kami ng bunga rito. So yan oh, may kubo rito. Banulalig bari-bari. Banulalig bari-bari. Ayan oh, yung isa, mayroon pang isang mangga. Ayan oh. Ayan oh. May guyabano, wala pang bunga. <clears throat> So yung kubo na yan, lubog sa tubig ito pagka panahon ng tagulan. Yung tagbaha pala. Lubog sa tubig. O kaya yung, yung sili rito namatay. Dito marami sili yan eh. Nagkanda matay yung sili rito. Wala tuloy kaming ma-harvest. O, nagkanda matay yung sili rito. Puro kamatis yung natira. Ayan o, ginaya na rin nila yung sa Benguet. Yung nilalagyan ng balag. Yung kamatis. Sa Benguet, ganun po. Pag pumupunta ako sa Mindanao, ganun ang ano nila. Ganun ang ano nila. Ayan o. Kasama ko yung manugang ko, tsaka yung commander ko.
Ano. Banu, lalig, bari, bari, bari. Ito nga, natumba na tong anong to. Pero uh, kagandahan sa mangga, hindi naman niya namamatay pagka natumba. Basta nakabaon pa yung ugat niya sa lupa.
Ayun. Di, at saka nakahiga na siya, oh.
So ito, tutubo pa yan.
Ang ganda niya na naman, oh.
Tutubo pa yung mangga na yan. Magkakadahon pa yan. Itong mangga na to, magkakadahon pa yan. Parang gano'n nangyari yan, oh. Natumba rin yung puno na yan eh. Mas matibay na ngayon sa bagyo yan. Dahil natumba na eh. Yan oh, wala tayong inabot ng mangga. Kasi nga, tinamaan to ng bagyo.
Ito, kalamansi ba to?
Hindi ano yan eh, ah, yung tinatawag nilang dayap. Dayap yata tawag nila dyan eh.
Dayap.
Ayun oh, meron din sila rito ano, dragon fruit, tapos yung mga saging. Hanap tayo ng saging. Baka meron tayo maamot na saging dito. Kung wala. Oh, ayan, oh. Luray-luray yung saging dito kasi kadadaan lang ng bagyo rito eh. Signal number four dito eh. Uy, merong isa kaso medyo hindi yata magulang pa. Oo. Latundan pa naman, sayang. So, yun. Pero sandali lang lumago yung mga saging na yan. Bali lang yan. Ayan oh. Ayan si Kalolo oh. Ayan oh. Ang ganda ng paligid dito oh. Oh, grabe oh, yun oh. Ang sarap dito sa bukid oh. Ang sarap ng simoy ng hangin. Very relaxing. Yung kinain ko rito puro buro. Burong isda po. Marami kasing burong isda pagka yung panahon na nag-uulan. Kaya yun ang kinain ni Lolo kasi favorite ni Lolo yan. Simula, simulat sa pool bata pa tayo kasi dito rin tayo lumaki sa Pangasinan. Mahilig tayo sa buro. Kaya yung buro, agahan, tanghalian, hapunan, kinakain ko. Namiss ko yung buro. Dito kasi masarap yung luto ng buro. Hindi commercial. Hindi commercial yung luto. Dito maraming laman na isda. Pag sa bukid. Kasi yung mga huli nilang isda, siyempre hindi naman nila lahat mailuluto yan. Binuburo nila. Ganon style dito. Para hindi masira. Para hindi masira yung ano. Para hindi masira isda, buburuhin nila. Kasi kung marami silang huli. Basta panahon ng ano, yung tagpalay, yung, o nag-uulan, marami isda.
So yun, uh, mga kalolo, uh, putulin ko lang yung aking video rito. So ito yung pagpunta namin sa Bautista, Pangasinan. Dito kami sa barrio, ano, di, ano, Diaz yata ito. Diaz ba tong sa kanila? Diaz? Diaz, oh. Barangay Diaz yata tawag dito eh. Bautista, Pangasinan. So, yeah, medyo nagpahangin tayo rito. Galing tayo Maynila. Kagabi lang tayo dumating ng alas otso ng gabi. Tapos yan dito. Mga after lunch, babalik na rin kami ng Manila. Nag-ano lang kami, nag-unwind lang dito. Ayan o. Pakita ko sa inyo yung bukid dito, gaano kaganda. Ayan o, flat land talaga o. Ayan o.
Lahat na nakikita nyo, pag-aari ko yan.
Lahat ng nakikita nyo na yan. Yan, lahat.
Pag-aari ko yan.
Lahat ng nakikita nyo na yan sa paligid. Yung mga pananim dyan.
How I wish.
Mga hayop dyan. Yan o. Ayan o. Yung mga baka na yan, ha? Sa mga palaya na yan. Yan. Hindi po sa, hindi, hindi po kay Lolo yan. <laughs> Hindi po sa atin yan.
Kapit ba?
Sa kapitbahay namin. <laughs> So yun, hanggang dito na lang mga kalolo. Bye-bye you!
Bye!